Ayun mga katuks, good morning. Actually, hindi namin talaga alam yung daan dito eh. Nagtanong-tanong kami kung may daan na punta sa dagat mga kaibigan. Ito yung tinuro nila. Pero di namin sure kung saan dito. Yan. Yung dinadaanan kasi natin dito sa kabila mga katuks, bukod sa maputik siya, ay kwan pa, paakyat. Kaya kanina naglakas loob ako dito sa may dalupang area. Naglakas loob ako na nagtanong-tanong kung meron ba silang alam na daan diretso sa dagat. Ito yung tinuro nila. Ngayon dalawa yung daan dito. Ito at saka ito. Tingnan natin. Follow the left. <laughs> Sige. Let's go. Part ng adventure natin mga kaibigan. Hanapan natin ng way para makapunta lang sa dagat at makapamingwit ng maayos. Isang at na. Yan mga katuks, ito nga na, dead end na. May mga baka dun oh, mga kaibigan. Subukan natin pasukin. Malapit na tayo sa dagat. Yan oh. Yung mga katuks, literal, naligaw na kami. Wala nang way dito. Pwede bang magtanong? Saan yung daan? Mahiyain. Mahiyain siya eh. Dito kaya. Uy, ang daming baka dito mga katuks. Sorry. At boom mga katuks, walang daan. Hindi natin nasundan yung dinadaanan ng mga fisherman dito. Masyadong masukal. Wala tayong kompas. <laughs> Hindi pwede ang Waze mga kaibigan. Eh balik. Ayan mga katuks, yun yung dinaanan natin sa side na yan. Pero hindi natin nahanap yung daan. Kaya punta na lang tayo dito sa ating spot sa Mapurao mga kaibigan. Hanapin na lang natin sa ibang araw. Siguro hindi lang na natin nakita ng maayos kasi basa. Ayan, sa layo ng nilakad natin mga katuks, tinanghali na yung dating natin sa dagat. So, yung pupuntahan sana natin kanina mga kaibigan, yung sa kabila ng bundok na yun, yung pangalawa, which is napakagandang spot sana, pero sayang hindi natin nasundan yung daan. Kaya pagtiyagaan na lang natin dito mga katuks. In low tide na low tide mga kaibigan, oh.
Sana, sana, sana may mahuli tayo dito ngayon. Sana gusto nilang kumagat kahit na napakababaw yung tubig niya, no? So, tingnan natin mga kaibigan. Alright mga kadoks. Mula dito yung spot natin, papunta tayo dun. So, simulan na natin maghagis. Tingnan natin kung meron tayong swerte ngayong araw mga kaibigan. Napakanipis tong natin, line natin. Pero hopefully, makakahuli tayo. Sana hindi tayo pipigtasan. No? Hanap tayo ng mga kanuping mga katoks. Kanuping at saka checkered. Checkered snapper. Alright mga katoks, fish on tayo. Ano to? Oy! Oy! Malakas gagi. Kanuping guys. Ay! Sayang. Natanggal. Tanggal ah. Sayang. Yun mga kadogs. Fish on ulit. Alright. Uy. Kanuping guys. Kanuping ulit. Ay, di matanggal. Laking kanuping mga kadogs oh. Alright. <laughs> All good. Oh.
Yun mga katoks, fish on tayo. Malaki to guys. Uy! Tigtas. GG. Ay nako. Sayang yung micro jig natin, men. Tigtasan tayo mga katoks. Lakas niya ah. GG men, sayang. Fish on tayo mga katoks, fish on ulit. Ano kaya to? Another canoping guys. Yun. Beautiful canoping. Oh. Canoping siya ng malalim mga katoks. Oh. All good. Ayan mga katoks, kinast ko dyan sa gitna. Tapos ginijig style ko. Pinapalubog ko siya. Wala kasi tayong micro jig mga kaibigan, pinigtasan tayo. Kaya yung lure yung gagawin nating micro jig ngayon. Yan. Tansyahin lang natin kung makarating na siya sa ilalim. Mahirap lang kasi makarating mga katoks kasi malakas din yung alon niya mga kaibigan. Kaya patience lang talaga. Fish on tayo mga katoks. Hoy, lakas na ito ah. Kaya ito mga kaibigan. Uy. Canoping guys. Huwag na, man. Alright. Good size mga katoks. Good size canoping. Oh. Nasa malalim sila mga kaibigan. Pinapalubog ko tong lure natin. Para lang kwan, makita nila sa ilalim. Alright, may tatlo na.
Alright, fish on ulit. Jinijig natin yung lure natin mga katoks. Nasa silong yung mga kanuping niya. Ayan. Kanuping guys. Uy. Uy. Ay. Muntikan pang nakatakas. Okay mga katoks, subukan natin ulit i-jig. Hagis natin tapos saka natin hayaan sa gitna na lumubog. Ayan. Hintay lang tayo ng ilang segundo bago natin pan. Yan, okay na. Kinalabit na ka. Yan. Fish on ulit. Fish on ulit. Kanuping guys, nasa ilalim na talaga sila. Oh. Woohoo! Lalaki pa naman nila mga katok. Naman na. Yan oh. Guys oh. Oh. Jinijig na natin yung mga lure natin mga katoks. <laughs> Sayang wala tayong micro jig ngayon. Naubos. Dami na tayo nakuha mga katoks. Lima na to. Lima na malalaki oh. Oh. Good size. Fish on tayo mga katoks. Malaki na to. Malaki mga katoks. Oh, man. Man. Ano kaya to? Alright. Uy.
Uy! Man! Huwag mong ibato please lang. Nakikiusap ako sa'yo. Uy! Ah! Shit! Woo! My goodness! My goodness, science! Nabato ulit mga katoks! Bato, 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 bato! Ay! Ang sarap na yung laban eh! Nag-enjoy ako mga kaibigan! Sayang! Okay mga katoks, pa-high tide na. Last na to. I-jig ulit natin. Saan na yung lure natin? Yan. Sa gitna. Pa-high tide na rin mga kaibigan. Yan o, ginijig ko mga katoks. Yan. Fish on pa tayo mga katoks. Nasa ilalim oh. Oy. Dotted. Dotted snapper. Good size mga kaibigan. <laughs> Alright, jigging style ang sinking minnow. Ang lalaki nila oh. Yan. Mga katoks, fish on pa. Nasa ilalim nga oh. Ah. Dotted ulit. One spot snapper. Good size guys. Oh, malalaki yung mga one spot niya eh. Madami-dami din, tas malalaki pa mga katoks. Bigat na nga eh. Okay talaga. Last na to. Kung wala, di wala. Uwi na tayo.
Yun! Huli pa mga katuks! Ayan pa oh! Men! <laughs> Jigging style. Alright, last na to mga kaibigan. Ayaw ko na rin. Next time na naman. Alright. Ano kaya? Last na ba? Oo, isa pa. Kaya pa kaya nating dumaan? Kaya pa naman. Hindi pa naman kuan. Malalim na malalim yung dagat. Oh, sarap kasi mamingwit mga katuks. Parang ayaw kong paawat eh. Oh, sige na nga. Isa pa. Uy. Alright, uwi na tayo. Yuhu! Alright mga katuks. Ito yung kabuuan ng nahuli natin, oh. Gamit ng ating pinanjig na lure ni JT Tackle mga kaibigan, eh, no. Ang lalaki ng canopy niya. So hopefully makabalik pa tayo dun sa spot na yun soon. Hindi tayo nilamig ngayong araw mga kaibigan. Talagang maganda, maganda, maganda. Alright. See you again sa next episode mga katuks. Fish away. Bye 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 bye. Ayi. Okay, bro fist. Bang.